Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa kaligtasan or salvation. At napakalaking bahagi po nito ang gospel o mabuting balita. Ang sabi po sa First Corinthians fifteen verse one to two, mga kapatid, nais kong ipaalala sa inyo ang magandang balita na ipinangaral ko sa inyo. Ito ang aral na inyong tinanggap at hanggang ngayon ay pinaninindigan ninyo. Sa pamamagitan nito ay maliligtas kayo kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko, maliban na lang kung hindi talaga tunay ang inyong pananampalataya. Tandaan niyo po mga kapatid, itong aral na pinag-uusapan natin ang dahilan kaya maliligtas tayo. At kapag hindi na po ito ang aral na pinanghahawakan niyo, ibig lang pong sabihin nun, gaya ng sinabi ni Pablo, hindi tunay ang pananampalataya niyo. So ituloy po natin, ano ba itong napakahalagang aral na dapat nating panghawakan? Ang sabi po dun sa verses three to four, sapagkat ibinigay ko sa inyo ang pinakamahalagang aral na ibinigay sa akin, na si Kristo'y namatay upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. Inilibing siya ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. And then dun po sa verses five to eight, katuloy lang po ito, ang sabi, nagpakita siya kay Pedro at sa iba pang labing dalawang apostol. Pagkatapos nagpakita rin siya sa mahigit limang daan na mga kapatid na nagkakatipon. Karamihan sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, ngunit ang ilan sa kanila ay patay na. Nagpakita rin siya kay Santiago at pagkatapos sa lahat ng apostol. At sa kahuli-hulihan ay nagpakita rin siya sa akin, ang katulad ko'y isang sanggol na ipinanganak nang wala sa panahon dahil biglaan ang aking pagkakilala sa kanya. Tingnan niyo po ang mga mahahalagang bahagi ng mabuting balita na ito. Si Kristo po ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. Pag-usapan po muna natin ang kasalanan. Ano ba ang kasalanan? Sabi po sa First John three verse four, ang lahat ng nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos dahil ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Ang unang kasalanan po ng tao na mababasa natin ay nang labagin nila yung utos na huwag kakain ng bunga ng tree of knowledge of good and evil. At sino po ang makasalanan? Ang sabi po sa Romans three verse twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ano po ang parusa sa kasalanan? Ang sabi naman sa Romans six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So kung gusto nyo pong mas maintindihan ang dalawang uri ng kamatayan na nabanggit sa Bible, panoorin nyo po ang video lesson tungkol dito. Ilalagay ko po sa description box yung link. Pero sa madaling salita po, kung gusto nyong bayaran o kung gustong bayaran ng isang tao ang kasalanan niya, kung gusto niya itong bawasan, ang kailangan niya pong gawin ay mamatay. At ang kamatayan po na ito ay hanggang sa ikalawang kamatayan na mangyayari sa impyerno. Diba? Kaso yung iba po magbabayad sila gamit daw yung mabubuting gawa o kaya papahirapan yung sarili at sa palagay nila nababawasan yung kasalanan nila kapag ginagawa nila ito. Pero hindi po yun totoo. At mukhang wala naman pong gustong magbayad ng kasalanan niya sa ganyang paraan, di ba? At wala naman pong gustong mamatay para bayaran yung kasalanan niya o kaya umabot sa impyerno. So may magagawa po ba ang tao para makaligtas mula dyan sa problemang yan? Ang sagot po, wala.
Oh no.
Oh no. Oh no!
Oh no!
Wala po tayong magagawa para iligtas ang sarili natin sa problemang yan. Pero ito na po ang mabuting balita. Ang sabi po ng Panginoong Jesus sa Matthew nineteen verse twenty-six, imposible ito sa tao pero sa Diyos ang lahat ay posible. At paano ba naging posible ito para sa Diyos? Ang sabi po sa John one one, nang pasimula naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. And then dun sa verse fourteen, ang sabi po, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. At ang Diyos po na nagkatawang tao ay pinakilala ni John the Baptist sa John chapter one verse twenty-nine na ganito, narito na ang tupa ng Diyos na ihahandog upang mag-alis ng kasalanan ng mga tao sa mundo. Gaya po ng mga tupa sa lumang tipan, papatayin siya dahil sa kasalanan natin. Kaya naman ang sabi po dito sa mahalagang turo na pinag-aaralan natin, si Kristo'y namatay upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. Ngayon, paano po tayo nakakasigurong si Kristo nga ang solusyon? Ang sabi po sa First Corinthians fifteen verse four, inilibing siya ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. Hindi po siya nanatiling patay. At ito po ang balitang ipinangaral at ikinamatay ng mga sinaunang Kristiyano na ang Kristo ay muling nabuhay. Ang sabi po ni Pablo dun sa First Corinthians fifteen verse seventeen, at kung si Kristo ay hindi muling nabuhay, walang silbi ang inyong pananampalataya at hindi pa kayo napapatawad sa inyong mga kasalanan. Kung ang pagkamatay niya po ay pinatunayan ng pagkalibing niya, yung muling pagkabuhay niya naman po ay pinatunayan ng pagpapakita niya sa mga tagasunod niya. Nagpakita po siya sa mahigit limang daan na mga tagasunod niya. At yan po ang nilalaman ng napakahalagang aral ng mabuting balita. Namatay siya, inilibing, at muling nabuhay at nagpakita siya sa mga tagasunod niya. So ngayon, kung si Kristo po ang namatay at hindi tayo, kung si Kristo ang muling nabuhay at hindi tayo, ano ang dapat natin gawin? Ang sabi po ni Pablo sa Romans one verses sixteen to seventeen, hindi ko ikinakahiya ang magandang balita tungkol kay Kristo dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga hindi Hudyo, sapagkat ipinapahayag sa magandang balita kung paano itinuturing ng Diyos na matuwid ang tao at ito'y sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Ayon nga sa kasulatan, sa pananampalataya, mabubuhay ang matuwid. Base po sa talatang yan, sino daw ang maliligtas? Ang lahat ng sumasampalataya. Paano po nagiging matuwid ang isang tao sa harap ng Diyos? Base pa rin po sa talata, sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Pagtibayin pa po natin yan.
Sa tanong na ano ang dapat kong gawin para maligtas, ano po ang sagot ni Pablo? Ang sabi po niya sa Acts sixteen verse thirty-one, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. Ang mahalaga po dito ay kung sino ang sinasampalatayanan natin. Kung sinasampalatayanan natin ay ang iglesia, hindi po tayo maliligtas niyan. Kung ang sinasampalatayanan natin ay si Mary o iba pang mga banal na tao, hindi po tayo maliligtas niyan. Kung ang sinasampalatayanan natin ay ang sarili natin at yung mga mabubuting gawa natin, hindi po tayo maliligtas niyan. Si Kristo lang po ang dapat sampalatayanan. Ang sabi din po sa Galatians two verse sixteen, ngunit alam namin na ang tao ay itinuturing na matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo at hindi sa pagsunod sa kautusan. Kaya nga kaming mga Hudyo ay sumampalataya rin kay Kristo Jesus para maituring na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi dahil sa pagsunod sa kautusan, sapagkat walang sino mang maituturing na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Pansinin niyo po kung paano binigyang diin ni Pablo dyan ang pananampalataya. Tatlong beses niya pong binanggit yung mga katagang may kinalaman sa pananampalataya para iturong yan ang paraan para i-justify ng Diyos ang tao. Yan lang po ang tanging paraan. Tatlong beses din po siyang nagbanggit ng negative terms tungkol sa pagsunod sa kautusan para bigyang diin naman na hindi yun ang paraan para maituring na matuwid ang tao. Ano po ang basihan nitong kaligtasan na to? Ito po ang sabi ng Ephesians two verse eight to nine. Ito ay sapagkat sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito ay hindi sa inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos. Ito ay hindi dahil sa gawa upang hindi magmalaki ang sinuman. Pag sinabi pong biyaya, yan po yung kabutihang loob ng Diyos na natanggap natin kahit hindi tayo karapat-dapat. Walang anuman po sa atin ang naging dahilan para matanggap natin yan. Hindi po dahil sa mas mabuti tayong tao kaysa sa iba. Hindi po dahil sa mas kaibig-ibig tayo. Kailan po ba namatay si Kristo para sa atin? Ang sabi po sa Romans five verse eight, pero ipinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Biyaya po yan ng Diyos. Hindi po natin yan deserve. Kasi makasalanan tayo. And hindi lang po tayo basta-basta makasalanan. Kaaway po natin ang Diyos. Pero sa pamamagitan ng pananampalataya, natanggap po natin yung di natin deserve. May regalo po tayo sa Diyos, sabi sa Romans six verse twenty-three. Ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Pag nireregaluhan po tayo, hindi natin binabayaran yung nagbigay ng regalo sa atin. Kabastusan po yun dun sa nagbigay sa atin ng gift. Tinatanggap po natin ito. So libre po ang biyaya ng Diyos. Hindi natin siya kailangang suhulan sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Hindi po natin siya kailangang bayaran.
Subscribe for more content.